Hello guys! Welcome back to my channel. At ngayon, alam nyo bang JS Prom ng mga senior high school. At eto, nasa Clark ako para ihatid sila. At alam nyo ba, nung high school ako, nakaranas din ako ng JS Prom. Pero nung panahon kasi na yon, o tingnan nyo, napaghahalatang matanda na ako. Wala naman kasing ganyan na ginaganap sa hotel-hotel. Sa mismong school lang din namin ginaganap. Tapos, ang nangyayari doon, hindi mo malalaman kung sino ang makakapareha mo. Kasi, ang mga boys nasa kabilang side, tapos kaming mga girls nasa kabilang side din. Tapos, habang tumutugtog ang music, parang nagmamarcha, pupunta kayo sa harapan, tapos doon kayo magtatagpo ng kaprom mo, tapos doon kayo magda-dance. At saka, ginaganap yon gabi na. So, makakauwi kami noon, 10 o'clock na ng gabi. Pero memorable. Hindi katulad ngayon na sobrang magastos. Katulad niya, no, tignan mo. Pumipila na sila para pumasok. Siyempre, ini-scan muna ang kanilang mga gamit. At maghihintay sila ng kanilang turn kasi that time, yung scanner na yan nagloloko. So, one at a time lang. Nakapila sila. 'Di ba? Ang gaganda nila, oh. Sabi nga nila, high school ang the best na memory na meron kapag ikaw ay nag-aaral. So, totoo naman yon kasi kapag high school, nandyan yung kulitan, tapos nandyan yung kopyahan, at pwede ka pang mag-cutting-cutting ng school. Hindi masyadong seryoso ang buhay. Pero, ibig ko sabihin, kailangan naman mag-aral tayong mabuti. Hindi katulad ng pag nag-college ka na, kanya-kanya na ng buhay, wala ka ng masyadong nasasandalan kapag nag-aaral ka, sarili mo na yung tuturuan mo. Pero syempre, nandyan pa rin yung circle of friends. Kailangan meron ka pa rin mga kaibigan na nandyan na kinalakihan mo. So, ayan, ang gaganda nila, oh. Tignan mo yung kanilang mga gown. Mga grade 12 nga pala to. At saka, last year, hinatid ko rin sila dito rin sa Clark, pero ibang hotel naman. Kasi nung nakaraan, dun sila sa Royce Hotel. Ngayon, nandito sila sa Widus. Tapos, ito kasing hotel na to, magkakatabi na to. Itong nasa kabilang gilid niya ay Marriott Hotel. Tapos, yung banda-banda roon sa may unahan, yun yung Han Hotel. So, ayan, ngayon, hindi ko alam kung anong ginagawa nila that time. Bakit parang may kinakalikot sila? Kasi, ang mga gamit nila kailangan ilalapag nila doon sa may scanner, yan. Tapos, papasok sila.
Nag-stay nga lang ako saglit dyan para kunan sila ng video kasi nagandahan ako sa mga suot nila kasi ang gaganda nilang tignan. Mga dalagat binata na sila. Compare mo sa kapag nakasuot sila ng mga uniforms. At saka, yung oras nga pala na yan, sinesenyasan na ako ng gwardiya na pwede na raw akong umalis kasi nagdadatingan na yung mga ibang kotse na maghahatid din ng mga magje-JS Prom. So, eto nga, habang nandito ko, ayan, inikot ko ang aking camera. At eto sa kabilang side nga na ito, ito ang Marriott Hotel. At dun sa may unahan nito, yun naman ang Han Hotel. Kaya ayan, ang ganda, 'di ba? Para kang nasa class talaga na hotel. So ayan, isang silip pa habang nakapila sila. Ito nga palang isang nakapila dito na dalaga. Ayan, may green na suot. Ay pamangkin ko. Kaya yan, time na yan, paalis na talaga ako kasi yung gwardiya sinisenyasan na ako. Yung mga nakapilang sasakyan na nasa likuran ko, medyo nakakahambalang na nga ako. Kaya guys, ayan, sinulit-sulit ko na nga kasi bihira lang naman ako maghahatid dito at pupunta rito. Kasi mamayang 11 o'clock, susunduin ko naman sila pag uwian na nila. Ang sarap nga naman balik-balikan ng memories nung high school. Kasi naalala ko nung time na nag-e-exam kami. Siyempre kapag mahirap ang exam, hindi mo maiwasan na mangongopya ka. Totoo naman yun eh, di ba? Aminin nyo. O, andyan din yung, di ba, kapag may crush ka. Siyempre, pasikreto lang yun. Hindi mo naman pwedeng ipagsabi na crush mo siya. Tapos, alam nyo ba, aaminin ko, nag-cutting classes din ako. Siyempre, hindi naman maiwasan yun. Lahat tayo, pinagdaanan natin yun nung high school tayo. At saka, naalala ko nung nag-join ako sa CAT. Na-inspire lang talaga kasi ako nung bata ako. Nakatira kami sa malapit sa may Clark. Nakikita ko yung mga sundalo na mga naka-uniform. Ang ganda-ganda ng mga suot nila. Kaya nung nag-join ako ng CAT, ganun na ganun din ang mga suot namin. Tapos humahawak kami ng mga rifle, nagpo-formation kami, tapos pumupunta kami kung saan-saan. Kaya lang, wala na kasi akong mga na-save na mga picture nung high school ako. Kaya hindi ko na mapakita sa inyo yung mga memories ko na ako'y nakasuot ng mga ganon, yung parang pansundalo, para kang pulis na, alam mo yon, ang ganda-gandang tignan. Oo, totoo yun kasi nakikita ko nung third year ako, kapag nagpo-formation na yung mga CAT, ayan, inggit na inggit ako, sabi ko sa sarili ko, pag nag-fourth year ako, sasali ako niyan. Ayun, kaya nung malapit na yung end of class, doon na kami tinanong kung gusto naming mag-join sa CAT. Nung time na yon, edi third year high school na ako, medyo Sinasanay-sanay na nila kami na mag-formation formation, tapos nakaranas din kami ng mga, alam mo yung parang hindi naman siya hazing, yung syempre pahihirapan ka, andyan yung ibibilad ka sa gitna ng basketball court, sa kainitan ng araw, tapos yung pakakainin ka ng sili, tapos yung uutusan ka, paano mo daw ba mahawakan ng tubig na hindi matatapon, o syempre ikaw nang bahalang dumiskarte nun. Tunay nga naman kay sarap balik-balikan ang alaala ng high school life. Kasi bata ka pa pero parang hindi ka na bata, tapos pwede ka pa maglaro at ang dami-dami mo pang mga kaibigan. O di ba? Fast forward na nga tayo at 10 o'clock na ng gabi yan habang naghihintay ako sa kanilang paglabas. Ayan, na pagkatuwaan ko na kuhanan ng video itong Han Hotel na to kasi ang ganda-ganda nga naman siya sa gabi. Ayan, paiba-iba pa ang kulay ng ilaw niya, oh. Medyo naiinip na nga ako nung mga time na yan kasi past 11 na sila pinalabas. So, malapit na mag alas 12 ng madaling araw yan. At saka, hindi na makapasok ang mga sasakyan doon kasi ang dami-dami na rin nakapila doon ng mga nagsusundo sa mga nag-JS Prom. Ng mga time na yan ay naaaliw na lang ako sa pagtingin sa pag-iba-iba ng kulay ng ilaw ng hotel na yan kasi nga naman nakakawala ng inip. Tunay nga naman kay sarap maging bata, 'di ba? Kapag ikaw ay bata pa, ang responsibilidad mo lang ay mag-aral kang mabuti at sumunod sa utos ng mga magulang, sa mga payo ng mga nakakatanda sa iyo at maging responsableng bata. So kapag sinuwerte-swerte ka pa nga, naging mayaman ang iyong buhay, andyan lahat ibibigay sa'yo. At kapag minalas-malas ka naman, andyan na pwede mong lunukin ang sarili mong luha. Oo mga guys, totoo yan. Nung ako ay bata, naranasan kong pumasok na wala akong baon at saka naranasan ko rin na hindi ako nag-aalmusal. Kasi nga, nagtatrabaho ang mga magulang namin noon. Ang nanay ko nga noon, naalala ko, every Saturday night lang siya uuwi para mag-day off. At ang tatay ko naman ay nagtatrabaho rin sa bukid. Pero hindi naman laging ganon. Mayroon din araw na sagana kami. Siyempre, bilang magulang, kailangan nila maghanap buhay para sa kanilang mga anak. Oras ngang ito ay naglalabasan na sila at pasado alas 12 na ng madaling araw dito. At kita nyo naman, full of energy pa rin sila. Hindi ko na nga rin ipinasok ang sasakyan doon sa may looban dahil siksikan na ang mga ibang sasakyan na nagsusundo sa mga nag-JS Prom. Once in a lifetime nga lang naman natin mararanasan ito sa ating buhay. Kaya habang high school tayo at bata pa, kailangan din natin ma-experience. Sa edad ko nga ito, gustong gusto ko pa rin mag-aral. Yun nga lang, hindi na pwede.
Kung may magpapaaral nga lang noon sa akin ng college, malamang natapos ko kasi pangarap ko talaga na makatapos sa college yung panahon na yon. Nung mga oras nga na yan ay hinihintay pa namin ng ibang sasakay dahil nung time na yan wala nga sasakyan yung iba kaya nadagdagan ng dalawa ang aking pasahero. Iba-ibang lugar nga ang paghahatiran ko sa kanila. Merong malayo, meron ding malapit. Tunay ngang edukasyon ang batayan upang hindi maging mangmang ang isang tao. Ngunit hindi rin batayan sa buhay kung ikaw ay may mga honors upang maging successful sa buhay. Kailangan din nating magsipag at maging madiskarte. O siya, sige na, ihahatid ko na nga muna pala itong mga pasahero ko para makauwi na kami. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli. Bye-bye! Okay na, kasya na.
Let's go.
Let's go. Puno na.